Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke.
Nung high school ako, talagang sobra pangit ko noon. Ang dami kong tigyawat. Tapos payatot pa ako. Minsan nga, ayoko nang pumasok sa eskwelahan. Kasi lagi nila akong binubuli. Sinasabihan nila akong pangit, payatot. Kaya eto, napag-isip-isip ko, magpapogi kaya ako.
Noon, naging determinado raw siyang i-improve ang kanyang sarili. Yun nga lang, can't afford siyang magpaderma o gumastos para sa mga mamahaling skincare product. Ang sabon na kanyang ginagamit, kung ano na lang daw ang makita sa kanilang banyo. Dinalasan na rin daw niya ang paliligo at paghihilod at nag-gym. Matapos ang ilang taong pagpapapogi, ito na ngayon.
Mas marami ang tanong kaysa sagot, pero di naman kailangan malaman na ngayon.
Simula nung binago ko ang sarili ko, di na ako binubuli. Yung mga babae nga, kusa nang lumalapit sa akin para magpa-picture, para yakapin ako. Nagtitilian nga sila kapag nakikita nila akong dumadaan sa harapan nila eh. Talagang nag-iba yung mundo ko simula nung naging pogi ako.
Di pinapansin, ingay sa tabi.